Madaling araw na, ba't gising ka pa?
Hindi na ayoko ng video.
Ba't gising ka pa? Madaling araw na. Ha?
Ayoko.
Anong ayaw mo?
Ayoko ng video.
Bakit? Bakit? Hindi ka ba hinahanap sa inyo?
<laughs>
Nasaan ka ngayon?
Nasa bahay namin.
Bahay nila Yeye to eh.
Hindi.
Ba't nandito ka?
Ayoko ng YouTube.
Ha?
<laughs> Anong oras na?
Ba't nandito ka? Ikaw?
Ah!
Ano ginagawa mo? Ba't may hawak kang papel?
Meron.
Wow, sipag naman niya.
Ako nag-aakapal.
Pakita mo naman yung mukha mo.
Hmm?
Isa lang.
Hmm? Ayoko.
O, sige. Ah, na?
Ah.
Ah! <laughs> Kaya pa agad. Ano, nanonood kami, oh. Kita ba? Hindi. Sige, lalaman. Oh, di ba? Kita yung for the first time. Kita ba ako? Ayun, oh.
Nagsisix ko ba kayo ni Mami? Gagi.
Yo, nakita na si Yeye.
Kasi naman.
<laughs>